Tropa natin dito, nakasakay din, oh. At saka sila, kuya, tumirik. Patay tayo dyan, tirik. Ayan, tumirik yung tricycle. Okay, kapraso na lang dito. Dahil maganda na yung kalsada eh. Ang mga tropa natin. Hi! Ah, mababaw na. Mababaw na rito. Dahil mataas na yung kalsada eh. Ayan oh. Okay. Baha na naman. <laughs> Okay, dahil di pagawa yung kalsada natin, kalahati pa lang. Yung kalahati dito parte, malalim pa. Pero kaya na pala ng motor eh. Oo. Ayun, kaya na oh. Up. Nadali tayo. Okay, dito sa parte na to, mataas na yung kalsada. Ay, mataas na rito eh. Pero yung pupunta natin na yan, ayan, papalusot yan eh. Baka mukhang dito mataas pa. Ayan, patay na naman tayo dyan. Mataas pa. Yari. O, ayan. Mataas pa rin. Kasi itong parte na to, hindi pa gawa eh. Kaya medyo mataas pa dito. Hanggang doon pa sa kalahati nito. O, ayan o. Ayan, tirik. Patay tayo dyan. Ay. Ayan na. Ay, isang motor, tumirik na. Welcome! <laughs> The Water World! Tropa natin dito, nakasakay din, oh. At saka sila, kuya, tumirik. Patay tayo dyan, tirik. Ayan, tumirik yung tricycle, oh. Ganun na pagkataas dito, eh. Pero may barrier na to. Pero syempre, hindi pa rin kaya. Kaya kami nakamotor pa. Kaya idol. Ah, <laughs> welcome to Water World! <laughs> Siyempre, ganda rito pagka high tide. Ngayon po kasi four nine eh. Ah, mamaya palit ng tubig. Siguro po itong kulang pa ito. Siguro mga mahigit pang mga anim na raan tsaka hanggang walang daang kilomet-, uh, metro siguro yung layo niya. O, kulang-kulang isang uh, kilometro pa. Malaki pa kasi. Kaya dito lubog pa rin. Kaya yung mga dadaan dito, ayan. Pagka high tide, uh, alamin nyo na. Yung high tide, ang pamasahe natin ngayon dito, kila ate, one twenty. Patay. <laughs> Kaya, kaya malalim pa rito. Pagka pumunta kayo ng Bulacan-Bulacan, kung galing kayo ng Obando, papunta rito sa Taliptip, pa Bulacan-Bulacan, lubog pa rin. Yari. <laughs> Okay. Ayan po. Idol, baka tumirik. Ayan po. Mm.
Hi! Ayan pa yung mga truck. Idol! Ayan pa. Oh, boss! <laughs> Mahaba pa rin, oh. Mahaba pa rin ang uh, ang baha dito. At saka sila nakamotor din sila rito. Mga idol natin, oh. Ayan, mala- konti na lang. Malapit na tayo. <laughs> Malapit na tayo ni mga andar. Ayan, oh, dami. Ayan. Okay, ngayon pong araw na to ay June twenty-four, twenty twenty-four. Uh, alas dose ng uh, tanghali. Dahil po pa ang high tide natin ay pataas na pa hapon. Pagka po nadaan kayo rito ng mga ganito, uh, asahan nyo, lubog pa. Kaya maganda na kayo para hindi, siyempre yung motor natin, si Battle Hopper, kawawa naman pag lumubog eh. Kaya po sumakay tayo kay ate dito para maitawid yung motor nyo doon sa kabila. Dahil hanggang dito, lubog pa rin. Ayan. Doon lang pala sa pagbaba ng ubihan, medyo mataas-taas. Paglagpas ng konti, eh siyempre, ayun, lubog na lubog to water world. At pansin ko lang po, nung nakaraan po, doon lang yung lubog eh. Ngayon, parang umusod na yung tubig dito. Hanggang dito na yung tubig ngayon, oh, malayo na. Dati no, kinuha na natin to. Ano lang eh. Hanggang doon lang, doon lang may tubig. Ah, maaari siguro malaki din ang tubig. Baka nung time na pinuntahan natin siya, hindi pa ganun kalaki. Kaya ngayon, hanggang dito na yung tubig, ayan oh. Ang layo. Mga tropa natin nag-ano ito, namimilmit. Ayan o, namimilmit sila dito. Ayan o, namimilmit sila. Okay. Tapos ayun na. <laughs> Layo. Push. Patay tayo dyan. Hanggang saan kaya to? Baka kaya abutin pa ako hanggang doon. Sa Perez kaya. Siguro baka kaya lubog kaya sa Perez. Tingnan natin. Okay, ito po. Ayan o, hanggang dito na. May ano na to. Lubog pa rin, may tubig pa rin o. Ang ganda. <laughs> Patay. <laughs> Tapos ayun na oh. Doon pa lang yung walang tubig oh. Malayo-layo na. Ayan yung Teres. Ay, te, Perez na to, Perez. Papuntang Perez. Yan.
Po to, Taliptip.
Ha?
Taliptip pa lang po to.
Oo, taliptip pa raw nga to, tama.
Tapos, pagdating po sa kabila yun, pagbaba, Perez na po.
Ayaw, pag uh, baba daw ng tulay nga naman, Perez na. Eto, sa kapato ng taliptip.
Taliptip pa lang po ito.
Yan. Kaya, very good. <laughs> We're riding the The Tora Tora! Ayan, patuyo na. Ayos. Bababa na tayo. Ito yung mga sakayan natin. Mga tropa natin nag-aabang. Hi! Welcome! At ang mga tropa natin, nag-aano silang gasolina. Nakapila sila rito. Dahil dito, lubog na. Yun. Ah, dahil, ito tayo na ate. Congratulations! one twenty. Okay, kakawin kami. Hi! Thank you! <laughs> Okay po, pagkalabot na kayo rito. Ayan, eh, asahan nyo na pagka malaki tubig. Tingnan nyo muna ang high tide kung ganong, ganong oras para at least makalusot kayo. Kung hindi man, yung mga tropa natin, meron pa rin tayong mga tora-tora na naghatid para doon sa kabila. Okay, sana nag-enjoy kayo doon sa ating update. <laughs> Meron pa tayong Perez, tingnan natin. Patay tayo dyan. Sabi sa atin na ate, yung pagligo doon sa may Perez, mataas din na tubig doon eh. Tingnan nga natin. Patay. Ito na po, isang challenge pa. Patay tayo dyan. Tingnan natin, kaya kaya. Ubus. Extra challenge to. Opo, inday. Oho! Taas! Ang taas! Yari. Patay tayo dyan. Ayan po ang tubig dito sa Perez. Ubus. Op, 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 op. Ingat, ingat. Huwag kang mababasa. Yari tayo dyan. Dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan, dahan, dahan. Unti-unti lang. Malalim din pala rito. <laughs> Patay tayo dyan. Ayan pa, kasalubong. Kasalubong, kasalubong. Woo! Baba muna tayo dito. Okay. Yee! Parang bangka. Parang bangka si Battle Hopper. Tayo maagos, oh. Ang lakas ng agos. Kaya dito, dito medyo mababaw-babaw. Pero siyempre, malalim pa rin. Dahil lubog pa rin, oh, tamo. Oh, boss. Ang lakas ng agos kasi pakati na tubig eh. Ayan. Nako po, buti na lang kaya ni Battle Hopper. Thank you, Battle Hopper! Ayan po. <laughs> We are lubog. Oh, tamo, agos oh. Ang lakas ng agos. Pababa na kasi tubig eh. Doon, oh. Na dito, medyo makonti na lang tubig. Sana ay makaraos na tayo. Hihi. Ayan, konti pa dito, konti pa. Konti pa, konti pa. Ubos. Patay tayo dyan. Battle Hopper. Okay, ayan, alas na, na.
O ayan, o, sana update kayo dito sa amin sa may Taliptip tsaka sa Perez. Bye-bye. Okay, syempre, isa pa. Extra challenge uli. Ubos. Opya. Ang lalim din pala rito. Tingnan nyo naman. Malalim na malalim. Okay. Ang gaan natin. Yun. O, meron pa konti dito. <laughs> Ah, ito medyo mabababaw na rito. Hindi na masyadong uh, mataas ang tubig. Ah, syempre, sa lahat po ng mga hindi po naka-like, naka-follow, naka-share, naka-subscribe sa channel natin. Subscribe na kayo, hit nyo notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo. Every time nagagawa tayo ng interesting videos. Kung nagustuhan nyo yung video natin, share nyo na. Until next time mga katropa, keep safe and keep moving. Patay always. Yari, ito pa pala isa.